Sa pinakahuling balita, umani ng papuri si Lea Salonga matapos niyang manalo sa prestihiyosong Gawad C C P para sa Sining. Sa gitna ng kanyang tagumpay, muling ipinahayag ni Lea ang kanyang matinding pagsuporta sa pagkilala kay Dolphy bilang pambansang alagad ng sining. Ayon sa kanya, mas maraming mas karapat-dapat sa akin at sa tingin ko, si Dolphy ay isa sa mga iyon. Alam natin lahat na si Dolphy o Rodolfo Vera Quizon Senior ay isa sa pinakamatagal at pinakaminamahal na komedyante at aktor sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Mula sa kanyang iconic na karakter na John Puruntong sa teleseryeng John and Marsha hanggang sa kanyang makulay na karera sa mga pelikula. Patuloy na kinikilala ang kanyang kontribusyon sa entertainment industry. Sinasabi ni Lea na hindi lamang sa larangan ng komedya naging mabisa ang legacy ni Dolphy, kundi pati na rin sa social acceptance, lalo na sa L G B T Q I A plus community. Sa kanyang mga portrayal bilang cross-dressing characters, nagbukas si Dolphy ng pinto sa mas malawak na pang-unawa at pagtanggap. Bagamat hindi ito ang orihinal niyang intensyon, ayon kay Lea, naging isa itong mahalagang epekto ng kanyang trabaho. Dahil dito, sinasabi ni Lea na panahon na para mas bigyan ng spotlight ang kontribusyon ni Dolphy. Siya ay hindi lamang isang komedyante, siya ay isang institusyon. Ang kanyang mga pelikula, ang kanyang mga sitcom, at ang kanyang panghabang buhay na dedikasyon sa larangan ay sapat na upang mabigay ng legacy na hindi basta-basta matitibag. Dagdag ni Lea, ngayong taon, marami ang nagtutulak na kilalanin si Dolphy bilang national artist. Sa kabila ng mga naunang kampanya at apela mula sa mga taga-suporta, hindi pa rin nabibigyan ng ganitong parangal ang komedyanteng tinaguriang King of Comedy ng Pilipinas. Gayunpaman, sa patuloy na pagtulak ni Lea at ng kanyang mga kaibigan sa industriya, naniniwala sila na darating din ang araw na maitatampok si Dolphy sa pambansang alagad ng sining. Sa parehong event kung saan pinarangalan si Lea, kasama rin ang mga kilalang pangalan sa sining tulad ni Ryan Cayabyab at Dolly De Leon. Ngunit ang pinakatumawag ng pansin ay ang pahayag ni Lea na hindi muna siya ang dapat isalang sa pagiging national artist, kundi si Dolphy. Wag muna ako. Gusto ko talagang makita si Dolphy na mabigyan ng ganitong karangalan. Aniya.
Nananatili rin bukas si Lea sa pagkakataong maging boses ng kampanya para kay Dolphy. Sa huli, ang kanyang mga pahayag ay isang patunay na ang tunay na artista ay hindi lamang nakatuon sa sariling tagumpay, kundi nagbibigay pugay din sa mga nauna na at sa mga nang-iwan ng malalim na marka sa kultura at sining ng Pilipinas. Sa ngayon, patuloy nating aabangan ang mga susunod na hakbang upang maisakatuparan ang pangarap ni Lea at ng sambayanang Pilipino na makita si Dolphy na kinikilala bilang pambansang alagad ng sining. Suportahan natin ang kampanya at ipagpatuloy ang pagpapaalala sa kontribusyon ni Dolphy sa industriya ng showbiz at sa ating lipunan. Tara't magkaisa tayo sa layuning ito. Samahan niyo kami sa susunod na update dito lang sa Kita-Kits Showbiz!